Pag-uusapan natin sa video na ito kung sino-sino ba ang limang hurado na humatol sa labang JBlaque versus Mhot at ang paglaban ni Sak at Sixth Threat sa Matira Mayaman. So tara! Sa kakatapos nga lang na event ng Pangil sa Pangil ay dalawa nga sa sumabak ay si Sak at Sixth Threat. Si Sixth Threat ay inaasahan naman ang solidong performance, samantalang si Sak di tayo nakakasigurado dahil di nga consistent ang pinapakita niyang performance sa nagdaang mga laban niya. Maalalang malakas naman ang pinakita niya sa laban niya kay Acer sa round one ng Isabuhay ng nakaraang taon.
Pala si Sak, ang inyong Isabuhay champion. Wala akong pake kung lahat kayo hindi sang-ayon, Rick. Yung Isabuhay Finals, lagay mo sa day one ng ahon. Tapos sa day two, yung main event, gawin mo Hansel versus Marlon. So judges, don't you judge me. Wala tong sign of hope. Ito na yung live result. Kaya wag nang mag-provide ng vote. Bitch, it's John Bones Jones. Tatlong taong nawala yung GOAT. John Bones Jones, tatlong taong nawala yung GOAT. Kita nyo nang bumalik, bilis ko na-apply yung choke. Ha? What?
Pero pagtapos noon, nag-choke na siya sa second round sa laban niya kay Husky.
Ski, merong rabies. Ibalik kaya kita sa slave ships. Balik kaya kita sa slave ships. Ah. Balik.
Pero di makakaila ang A-game na Sak Maestro ay halimaw sa letra. Kaya kung A-game na Sak ang makikita natin sa bawat baitang ng Matira Mayaman, ay siguradong mahihirapan silang matalo ang nag-iisang Sak Maestro. Sa kakatapos nga lang na laban niya kay Saki, marami tayong nabasa sa mga M Cs at battle rap fans na nakapanood ng live na A-game na Sak Maestro. Nagpakita mula round one to three. Sana sa second round ng turna ay makita pa din natin ang preparadong Sak Maestro. Kung sino ang manalo kay Lhipkram at Lanceta, yun ang mga kalaban ni Sak Maestro. Samantalang level up na Sixth Threat naman ang nakalaban ni K-Ram. Kung dati ay napapabilib ka na niya, ay mas bibilib daw tayo sa pinakita niyang laban kay K-Ram. Sa kabilang balita naman, sa live nga ni Target, sinabi niya kung sino-sino ba ang limang hurado na humusga sa labang Mhot versus JBlaque. Dito pinaliwanag niya ang ilan sa mga naging paghatol niya.
Yun, kaya yung ginawa ni Phoebus, nauunawaan ko siya kasi mga utol, kung nandun kayo ha, ganito. Mga utol, kung nandun kayo, mauunawaan nyo kung bakit. Kasi pwede magkagulo doon sa event. Kapag hindi, hindi bibigay kay JBlaque, kasi nagwawala na yung mga tao. Nagluto, luto. Narinig nyo naman, nakita nyo yung mga video. Pwede magkagulo doon. So maganda na rin yung ginawa ni Phoebus na yun. Na ibinigay. Kung sakali man tanggap ko naman yung kasi nga yung battle, it could go both ways. Kahit kay JBlaque mapunta yung panalo, no question. Ako, no question. Sabi ko nga sa sarili ko, baka ako lang yung bumoto kay Mhot eh. Eh nagkataon tatlo pala kami. <laughs> Di ba? Yun, ganun mga utol. Pero ang nililinaw ko rito, walang luto. Lalong-lalo na pag ako nandun. Si Don Pao, hindi niyo pwedeng anuhin yung kredibilidad niyan. Si Kuya Skills natin. Si Kuya Skills talaga, JBlaque siya all throughout. Si Rapido po ang binoto JBlaque. Okay? Hindi kasi si Utol Balakid, Mhot din siya. Nandun siya sa medyo malayo sa amin, Mhot din siya. Sabi niya, Mhot ako. Parang ganon. So, si Balakid, si Balakid, si Don Pao, ako, kay Mhot. Pero hindi ko alam. Ang alam ko lang na kay Mhot, si Don Pao. Kasi medyo malayo sa akin si Balakid eh. Para mga two seat apart kami. Ang katabi ko si Don P. Katabi ni Don P, si Kuya J Skills. So, alam ko si JBlaque siya. Si, sa amin tatlo. Si Rapido naman, nasa malayo talaga sa amin. So, yun lang. Si M-Site po hindi nag-judge nung, nung ano. Pati yung battle kay K-Ram at Sixth Threat, hindi po siya nag-judge kasi si, si M-Site ay three, parang ganon, parang three G S, uh, K-Ram, baka magkakulay. Okay? So, talagang ano yon, sinuggest na yun na pag sa mga battle na, na kasama ang three G S, hindi ka magja-judge. Kahit, kasi, yun na nga, baka lumabas na bias. Okay?
So kayo ba, anong masasabi nyo sa performance ni Sak at Sixth Threat? At ano ba ang tingin nyo sa husga ng mga hurado sa labang Mhot versus JBlaque? Comment mo lang sa loobin mo sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.